Guys, so, maambon pa. Ito yung dinaanan ko, may mga tubig. Hello guys. May lalakarin na naman ako. Ayan guys, oh, baha. Baha sa Hagonoy. Ayan guys, yung aking dinadaanan, puro tubig. High tide po kasi ngayon dito sa Bulacan, Hagonoy. Napakahangin po. Yun po naman yung ano, lakas ng hangin. Guys, so, maambon pa. Ito yung dinaanan ko, may mga tubig. Lalakarin po ako ngayon mga papeles. Pupunta ako sa bayan, yung malalim ang tubig. Maambon pa. Tinatangay yung aking payong kaya in-off ko muna. Guys, nandito po ulit ako sa shrine. Naglalakad ng mga papeles. Ito mga ipapa-certified true copy. Yan po yung park. Ah, diba, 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 diba guys?